Spend a day looking blank.
Hello po, Aling Esther. Ito po yung may-ari ng Ester's ah, Special Bibingka dito sa Lian, Batangas. So ito, papakita ko po yung Calatagan po ba ito?
Lian ba to? Kala- Calatagan ay? Lian? Kasi sa Waze nakalagay, Calatagan, Lian.
Ah, Lian, Batangas. So ito po yung ah, famous na bibingka dito sa Lian, Batangas.
Ang Calatagan.
Ayan po yung bibingka nila. Ito po yung ano, yung kanilang lutuan. Ayan, ito po yung working areas nila. So, ayan po. Ito po yung bibingka nila, oh, isang bilao na yan. Iba- Iba-ibang ano nila, bibingkoy, yung bibingka nila na classic. Ayan.
Ah, hindi, hindi nga ako nagbibiro.
Si ate narinig ka. <laughs> Time <laughs> Ayan po.
Ay,
Ayan yung kanilang bibingka na ginagawa dito. Ayan. Famous po tong bibingkang ito, napakasarap. Kaya nandito po kami para bumili kasi namimiss na po namin tong bibingkang ito. Ayan po yung kanilang lutuan dito. Ayan. Kuya, kuya, kaway-kaway. <laughs> Ayaw kumaway ni kuya.
Kawali, oh.
Oo nga eh. Ito, oh, ito may mga luto na rito, oh. Ayan po yung mga bibingka nila dito, oh. Mga luto na. Marami nang may orders niyan. Ayan. Ayan. Ang laki din ng kanilang lutuan dito, yung working areas nila. Ayan. Ayan po yung niluluto. Yung sauce sa ibabaw. Yung latik, latik, I mean latik. That's latik. Ayan po. Ayun, oh. Ang sarap ng latik nila, ah. Ang sarap ng bibingka nila dito, kaya kami pumupunta dito. Dumadayo pa para bumili ng kanilang bibingka. Ayan. Actually, na-feature na po ito sa kay Korina Sanchez. Yan. Na-feature na po ni Korina Sanchez to kay Ester's Special Bibingka. So, ayan po. Hello, ate.
Bili na po kayo. Maraming maraming masarap na maraming masarap.
Yes, ang sarap ng bibingka dito. And then, meron na silang bagong product. Meron na silang kasaba. May kasaba na kayo, no, te? Okay. Ayan. Bumili lang kami dito, pero binlog ko siya, ha? Dapat may discount kami, Aling Esther. <laughs> Joke lang po. <laughs> Ayan.
Ano na ba yan?
Ayan, meron nang may ma- may-ari niyan. Ano to, may may-ari na po? O nagpack lang po kayo? Ayun.
Naghahanda lang sa mga customer.
Ayan. So, dito po kayo pumunta, pumunta. Kasi special bibingka talaga ito ni Aling Esther. Yan. Thank you guys. Thank you for watching. This is Keen T V. Bye. God bless.